Dito naman tayo sa playground. Ito mga ka-idol, ang saya-saya ng mga kids. Iba-ibang mga laro pang playing. Iba ang mga playing nila. Kita nyo? Oh. Iba. Maakyat. Oh. Akyat sila. Akyat. Uwi na tayo. Tayo mga lodi. Uwi na tayo mga lodi. Uwi na. Iba na mga kids. Dito muna, dito muna tayo. Dito muna tayo mga lodi. Iba, iba rin klase itong ang laruan ng mga kids. Kids, no? Saya ng mga kids. Ano? Saya-saya ng mga kids. Ayan. Ang bandingan ng mga kids. Ang saya-saya. Dito naman tayo mga kalodi. Mga kalodi, upo muna tayo dito mga kalodi. Upo muna tayo dito. Upo muna tayo dito. Ayan. Ayan, punta muna tayo dito. Doon. Para pauwi na tayo. Ay, ayan pala. Ayan. May tuya. Idol. For watching mga idol. Ayan. For watching. Watching sa lahat. Ito muna tayo. Doon. Dito muna tayo sa maraming bituin. Picture. Maraming bituin muna tayo.